Patuloy ang search and rescue operations sa magkapatid na bangkerong sina Wilbert Binay at Edgar Glenn Binay na sakay ng Velocity Motor Bangka na nawawala pa kahapon sa baybay ng Tingloy, Batangas. Kwento ni Tingloy, Batangas Vice Mayor Mickey Alvarez o Mikey Alvarez, alas 4 ng hapon kahapon pumalaot ang dalawa matapos magkaayaan ng makatanggap ng tawag ang pamilya mula sa dalawa na sinasabing tumaob ang kanilang bangka. Buhat noon, wala nang balita pa sa kanila. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin natatagpuan ang magkapatid. Tumulong na rin sa rescue operation ang Philippine Coast Guard at ilang volunteer groups. Naglabas na rin ng 100,000 pesos na pabuya si Mayor Alvarez para sa makakatulong sa kanilang mahanap ang dalawa. Nanawagan din ang LGU, Philippine Air Force na nasa Fernando Air Base sa Lipa ng air support para sa search and rescue operation at mas mapabilis ang paghanap sa mga biktima. Naglabas kahapon ng advisory ang PAGASA DOST na matataas na alon ang aasahan sa mga baybayin ng Southern Luzon dahil sa umiiral na amihan na posibleng dahilan ng pagtaob ng bangka ng magkapatid ayon yan sa Tingloy LGU.